Guni-guni T V.
Ako si Sarah, labing tatlong taong gulang. Tandang-tanda ko pa noon ang nakakatakot kong karanasan. Dati kaming nakatira sa squatter area sa Manila. Tatlo kaming magkakapatid, ako ang panganay. Dinemolish ang dati naming tirahan. Kaya naisipan ni Papa na umuwi na lang kami ng Cotabato. Napakalayo ng Cotabato. Sumakay pa kami ng barko bago nakarating sa Cotabato. Nasa liblib na lugar nakatira ang mga magulang at kapatid ni Papa. Tuwang-tuwa sila nang dumating kami. Simula kasi nang pinanganak kami ng mga kapatid ko ay ngayon pa lang nila kami nakita. Bata pa lang kasi si Papa ay nakipagsapalaran na siya sa Manila. Hindi naman gumanda ang buhay niya dito sa Manila. Kung ano-anong trabaho ang pinasok niya, makakain lang siya. Hanggang sa nakilala niya si Mama sa isang karinderya. Nagkagustuhan sila at nagsama. Mahirap lang ang buhay nila Papa. Walo silang magkakapatid, pang-apat si Papa. Sumasama ang mga kapatid ni Papa hukay ng ginto. Yun ang kanilang hanap buhay. Minsan siniswerte sila, nakakakuha sila ng maraming ginto. Pinaghahati-hatian nila itong magkakapatid. Maliit lamang ang kubo na tinitirhan ng mga magulang ni Papa. Lahat ng kapatid niya ay may asawa na. Kaya si lolo't lola na lang ang nakatira rito. Siksikan kaming natutulog sa kubo. Kahit nasa squatter area kami nakatira sa Manila, ay mas maganda ang bahay namin doon. Puro kasi butas ang bubong at dingding nila Lola. Kahit bata pa lang ako noon, ay awang-awa ako sa mga magulang ni Papa. Kinabukasan, isinama si Papa ng mga kapatid niya sa hukayan ng mga ginto.
Marami akong mga pinsan dito sa Cotabato, mga anak ng kapatid ni Papa. Mahirap ang trabaho ni Papa. Delikado pa ang buhay niya. Lumulusong siya sa malalim na hukay. At dun sila naguhukay ng ginto. Hindi pare-pareho ang kanilang kita. Minsan ay wala talaga silang nakuhukay na ginto. Isang araw, gulat na gulat kaming lahat nang sinabi ng kapatid ni Papa na natumba at nawala ng malay si Papa. Dinala raw nila ito sa ospital. Sumunod na lang daw si Mama. Na-stroke si Papa. Na-paralyze ang kalahati niyang katawan. Mga ilang araw ay inuwi na si Papa sa bahay namin. Nakakapagsalita siya pero hindi namin maintindihan at hindi niya maigalaw ang kanyang kaliwang kamay at paa. Hindi nakayanan ni Papa ang hirap ng trabaho niya. Sobrang init sa ilalim ng lupa. Kaya ito ay na-stroke. Tinutulungan lang kami ng mga kapatid ni Papa. Si Lolo naman ay nagbebenta ng mga kamote para meron kaming makain. Nagsisisi si Mama, sana daw ay hindi na lang daw siya pumayag na umuwi kami dito sa Cotabato. Hindi sana na-stroke si Papa. Bukod sa napakahirap ng buhay dito, ay napakahirap pa ng tubig. Lalakad ka pa ng malayo para makaigib sa balon. Iniinom ito ng mga tao dito, kahit na medyo malabo ito. Sinabi ko kay Mama na kami na lang ang mag-iigib ng kapatid ko sa balon. Pumayag si Mama, basta't mag-ingat raw kami. Kasi madulas at maputik sa dadaanan namin. May dala kaming tatlong galon. Akin ang dalawa, sa kapatid ko naman ang isa. Nakarating na kami sa igiban. Nang binaba ko na ang lubid ng balon, ay napakalabo ng tubig. Pinuno ko ang tatlong galon. Medyo nagmamadali ako kasi may kasunod pa akong isang matanda na mag-iigib. Lolo, akin na po yung lalagyan nyo. Ako na po ang maglalagay ng tubig, ang sabi ko sa matanda.
At pinuno ko ang lalagyan niya ng tubig. Nang sumunod na araw, nakita ko na naman ang matandang lalaki. Nag-iigib na naman siya sa balon. Dali-dali ako naglakad at sinabi ko sa matanda na ako na lang ang kukuha ng tubig sa balon. Medyo mabigat kasi ito. Ngumiti lang ito sa akin. Dalawa lang ang dala naming galon ng kapatid ko. Kaya sinabi ko sa lolo na ako na ang magbubuhat ng dala niyang galon. Binigay niya sa akin ang kanyang dalang galon. Lolo, ihahatid na po namin kayo sa bahay niyo, ang sabi ko sa kanya. Tumango lang siya. Meron pala siyang maliit na bahay sa gitna ng kakahuyan. Nagpaalam na kami ng kapatid ko sa lolo. Araw-araw kaming nag-iigib ng kapatid ko sa balon, pero hindi na namin nakikita ang matanda. Isang gabi, naubusan kami ng tubig. Inutusan kami ni Mama na mag-igib sa balon. Pinagdala kami ng gasera para makita daw namin ang dadaanan. Katatapos lang ng ulan nun, napakadilim sa paligid. Medyo nakakatakot ng gabing yun. Pagdating namin sa balon, ay nakita namin ang matanda. Nakatayo ito sa gilid ng balon. Natuwa ako nang nakita ko ang matanda. Buti lolo, nandito ka. Mawawala na ang takot namin, ang sabi ko sa matanda. Asan yung dala niyong galon, lolo? Bubuhatin ko, ang sabi ko sa matanda. Wala raw siyang dalang galon, ang sabi ni lolo. Sabay na kayo sa amin. Pupunuin ko lang po ito, ang sabi ko uli sa matanda. Naglalakad na kami na nagsalita ang matanda. Binabantayan daw niya ang balon. Ang lamig ng boses nito, para itong nanggagaling sa ilalim ng lupa. Hinatid uli namin ang matanda sa bahay nila. Tinanong namin kay Lolo na bakit binabantayan niya ang balon. Meron daw siyang anak na nahulog sa balon. Namatay daw ang anak niya. At sa ilalim ng balon ito nakalibing. Natakot kami ng kapatid ko. Nagpaalam kami agad sa matanda.
Kwinento namin ito kay Mama at kila lolo't lola. May nagpapakita raw talaga sa balon na isang lalaking matanda. Binabantayan raw nito ang balon. At may nakapagsabi na nahulog nga raw ang anak nito sa balon. Hindi nito matanggap na patay na ang kanyang anak. Kaya nagpakamatay ang matandang lalaki. Sobrang natakot ang kapatid ko. Umiyak pa nga ito. Tumaas lahat ang balahibo ko sa katawan. Ang kakwentuhan pala namin ng kapatid ko ay isang multo. Simula nun ay hindi na kami pinag-iigib ni Mama sa balon. Nalaman ng kapatid ni Mama na na-stroke si Papa. At nalaman din niya na halos hindi na rin kami kumakain. Nakapag-asawa ng mayamang Amerikano ang kapatid ni Mama. Kaya pinadalhan si Mama ng pera ng kapatid niya. Bumalik uli kami sa Manila. Tumira kami sa mga magulang ni Mama. Si Papa naman ay nakaka-recover na. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin kaming sinusuportahan ng kapatid ni Mama. thirty years old na ako ngayon, nagtatrabaho na ako dito sa Amerika, kasama ng kapatid ni Mama. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.